Ganun din naman mga kapanyero, pasalamatan din naman natin yung uh, mga problema na dumating sa ating buhay. Ayan mga kapanyero, bali nakapasyal tayo sa pinakamalapit na Christmas ano rito. Uh, Christmas decor dito. Ito bali bahay lang to. Uh, ito yung pinakamalapit sa amin na bahay na uh, nilagyan lang nila talaga ng mga Christmas lights. Uh, taon-taon nakikita na namin to. Par- parang ito yung layo nito sa amin, mga uh, eight minutes drive lang to. Nakita nyo naman, napakagarbo ng Christmas nila rito. Parang sila lang yata yung uh, ang may ganito. Yan. Bali buong kabahayan nila, bali pinalibutan nila ng Christmas light. Taon-taon ginagawa nila to. Parang naging tradisyon na ng pamilya na to. Matagal pa nung mga una-una namin dito, nadadaanan namin, pero hindi ganito kaganda. Hindi ganito karaming Christmas lights. Hindi ganito kaliwanag. Ang, ang ganda mga kapanyero. Parang life size yung mga Santa nila, yung mga kabayo. Balikan natin doon. Ano. Nakita nyo, buong kabahayan na. Simpleng bahay lang to, lumang bahay, simpleng bahay lang to pagka umaga na hindi mo akalain na ganito pagkagabi. Yan, ang ganda. Parang lahat dito ng mga dumaraan na sasakyan, bali naghihintuan. Yan sila, mga naghihintuan dito. Uh, pagkagabi, yan, minsan nagkaka-traffic na rito. Dahil nga humihinto, mga nagpapapicture. Yan, liwanag. Yan. Yan mga kapanyero, Merry Christmas and a Happy New Year nga pala. Yan. Bali yung mga iba mga kapanyero na ganito, uh, malalayo na. Uh, iba sa ibang lugar na, sa ibang bayan naman. Meron pa rin mga Christmas decor na ganito pero ang lalayo. Ito, ang ganda oh. Wow, ang galing, galing. Punta tayo rito mga kapanyero, yung mga life size.
Nakita nyo mga kapanyero, uh, in and out ang tao rito. Talagang lahat sila, uh, pare-pareho kami rito, uh, nagda-drop by. Grabe, ang laki ng gastos nito. Sa tuwing araw-araw na ganito, ang lakas sa kuryente. Pero meron doon, uh, ano, voluntary kung gusto nyo mag-donate, uh, mag-donate kayo kung gusto nyo magbigay, meron doon box ng pera na yung mga iba nagbibigay. Siyempre, pantulong sa sa kuryente, yan, ganun yun. Ganun siguro. Nakita nyo naman. Ah, bali ano, bali ito, itong isa, ah, ito yung isang bahay. Bali magkata- magkapit bahay sila. Ah, pareho na nilang, pareho na silang nagkaroon ng dekorasyon sa bahay. Kasi nung una, nung mga unang pumupunta kami rito, yung isa lang, yung nasa corner lot lang, nasa dulo yung yung may kabayo. Pero ito pala, uh, meron na rin. Ito dati wala ito eh. Kumbaga sumabay na rin siya, naki, uh, naglagay na rin siya ng dekorasyon. So dalawang bahay na pala ngayon. So ngayon ko lang ito nakita. Dahil nung mga una-una na nagpunta kami rito, matagal na, mga limang taon na, anim na taon. Mga una-unang dating namin dito na isang bahay lang ito.
Ayan mga kapanyero, ah, ilang araw na lang matatapos na ang twenty twenty-four. Ayan, ah, Pasko na. Magbabagong taon na. Siyempre, kailangan nating pasalamatan ang nasa taas na sa lahat ng mga biyayang ibinigay nila, niya sa atin, ah, lalong-lalo na yung mga kalakasan, ah, mga material na bagay na nakuha natin sa buong taon ng twenty twenty-four. Ayan, kaya maraming maraming salamat sa Panginoon na yung mga natanggap natin. At ganun din naman mga kapanyero, pasalamatan din naman natin yung uh, mga problema na dumating sa ating buhay. Dahil kung hindi dahil sa mga problemang yan, hindi tayo magiging matatag sa buhay. Ganun din ang sitwasyon namin dito. Walang ibang tutulong sa amin kundi mga sarili lang din namin, di ba? Dahil nga nasa ibang lugar kami, uh, hindi tulad nyo na nasa Pilipinas, na marami, marami mga kamag-anak, marami mga sumusuporta, na magkaroon man ng problema, uh, nandyan, marami, maraming gagabay. Kaya mga kapanyero, uh, maraming maraming salamat sa suporta nyo at lalo pa sa channel na to sa Panyerong Bulakenyo. Maraming maraming salamat. Merry Christmas and Happy New Year. Hanggang sa muli.